Maupay nagabi yung tanan mga kawaray. Nagabihan kita tikang hakuan hanaton mga lakat ngan. Nabtang ko iranan nan ira sura noodles nga budo. Nga nama to pumapalit na lakin barbecue para may sura kami yan na gabi. Ngan. Barbecue isa ungan kuan kaya manit ayon nira favorite ini nira man.
Dugo.
Ang dugo marasa ini.
Kay kay mahum.
Dugo.
Ngan sobra gud naton kakapoy ngan kakuan agi naton mga lakat-lakat. Kanina grabe man ko naton mga lakat na hingaradtuan. An tama mga kara nagabihan naman kita pumalit tayo sura kay pamadalian. Dire na kasi ra makakagluto yan ah.
Ay, Diyos ko.
Ah, noodles lang nira sura. Naya din sausaw ano.
Mm.
Iglain la di.
Mm.
Pangaw na kita mga kare kay gugutom na gapa ko kay wala pa kiudto. Kan namahaw la anak pamahaw lang nga na to. Kuan ni na ah mami la nak pamahaw.
Mm.
Yan ang mga ngaw na kita.
Paglalain din hira.
Oo. Pangaon kita mga kawaray.
Sige na. Manuel.
Pa, kaon. Kaon kamo. Pangaon na kita mga kawaray. Hmm.
Mm.
Hmm.
Ikaw na.
Sige.